So far mga guys, ito na yung mga halaman ko na dinidiligan ko ng aking experiment na mahiwagang tubig para sa ma, ano ba yun? Mabulak, mamulaklak, malusog na halaman. O, ayan. Ayan. Dinidiligan ko sila ng ano lang, pakonti, konti lang, sapat lang. Once a week or kung saan dry na sila, yan. Dinidiligan ko sila. Ayan, ng aking mahiwagang tubig. O, di ba? Ito. Desperado na ako noon kasi hindi ako makapamulaklak ng orchids. Yan po siya. Mag-isang taon na rin itong mga orchids ko. Iniisip ko noon kung paano ko sila pamumulaklakin ng bonggang-bongga. So, ayan. Akala ko itong rose kong ito. Ito nung February siya, guys. Ah, ang alam ko noon, ako hindi ako mahilig, magaling ang tawag doon, hindi, hindi, um, hindi ako maano sa halaman, pagtatanim, pero many, many times na sinubukan ko na siya. Pero eto ngayon, sinubukan ko dito, guys. Diniligan ko siya ng yung tubig na ano ko, preserve ko, and then ayan, ayan, namumulaklak na siya. First ano niya yan, simula nung uh, February, di namatay na yung unang uh, bulaklak niya, ayan. Meron na siyang bulaklak ulit, o, oh, di ba? Ganda, oh. Tapos andyan pa ang kanyang puso-puso kasi nung Valentine's Day, nag-fade lang ang kanyang <laughs> kulay. So, ayan. So, nakaka, ano siya, masaya lang ako kasi at least may mga bulaklak na ako na nakikita araw-araw. Ayan. Especially yung orchids. Ayan. Sino ba naman ang hindi maa-amaze na bubulaklak ang halaman mo? Kahit winter dito, guys, walang hadlang ang winter kung meron kang makakausap na mga halaman. O, ayan. Ito po, isang taon na. Isang taon na po ito, guys. Nung namatay ang kanyang bulaklak, ang bilis niyang nalagas yung bulaklak niya. Pero ngayon, nung diniligan ko siya, ay sobra-sobra, ano lang, apat ang kanyang, o isa yan, sa isang, isa yan, sa, ano ba yung tawag doon? Isa na, Stalk, ano ba yun? Tawag doon, hindi ko alam. Tapos, ita, iso, ita, iso, ite, bebe, bebe. Ito, isa ito. Tapos, isa din yan. Tapos, ito na yung pinakadulo niya. O, di ba? O, saan ka pa? O, di ba? Saan ka pa? Saan ka pa, auntie? Kundi, ayun, sundan na ang aking way ng pagmix para sa pagdilig sa halaman. Halaman sa loob ng bahay. Ito, na, nalanta na ang kanyang bulaklak kasi, uh, ano ito, from December pa. December na bulaklak yan, guys, ng orchids ko. So, aantayin ko na naman kung kailan siya mamulaklak ulit. So, ayan. Tingnan ko kung ilang buwan bago siya mag, ano naman, mag, bibigyan ako ng bulaklak. So, ayan. At ito po ang aking, hindi ko alam to, money, money plant. Sa mga ano, money plant. Nabili ko lang siya ng mga tigwa one dollar ata. Tigwa one dollar ba? May price pa dyan, oh. Ay, hindi ko alam. Basta yan. Minsan dinidiligan ko din ito. Nilalagyan ko yan, mix-mix. Minimixan ko ang kanyang tubig. Ayan. So, so far, ano na siya. Mat- lumaki na siya. Lumaki na siya ang konti, di ba? O, di ang kulay ng bulaklak, bongga. Tapos, ay, wala palang ilaw. Ambot. So, ito, uh, nabili ko ng December. Tapos, hindi pa siya nagbulaklak ulit. Uh, tawag dyan, um, Christmas cactus dito. Tapos, ito guys, very amazing ito. I- i- Ipo-focus ko ang kanyang uh, stem. Yan naman, namulaklak na siya ng marami simula nung, ano, ang ganda ng kanyang bulaklak, grabe. Simula nung dinigan ko siya. So, ipa-flex ko siya guys. Nung hindi ko pa siya dinidiligan, ang kanyang branches, stem, anong stem tawag? Ganyan lang siya. Ganyan lang ang kanyang branches. Yung stem niya. Pero hindi ko pa kasi na siya napalitan ng ano, ng paso. Pero nung diniligan ko siya, oh, pag, pag anuhin mo, makikita nyo yung maliliit na dahon na yan. Yan is before. So, ikukumpara mo yung dahon nung diniligan ko na siya. Ayan, green na green at saka fresh na fresh ang kulay. O, diba? O.
Tingnan nyo ang kaibahan, di ba? Oh. Ipi-flex, i-ano ko siya, i-zoom. Ayan po. Malaki siya na green kumpara dito sa maliliit. Yan yung old. Kasi dinidilagan ko lang siya ng ordinary water noon. So, ayan. Tapos, ang, ang ano niya, ang stem niya, guys. Yan, oh. Mayroon siyang diferensya, uh, ano, yung sa before and after na. <laughs> Before yan, before. Tapos ngayon na present na hanggang sa bigla siyang, ano, ang bilis niyang tumangkad. Tapos yan. Yan, guys. So, ayan. Gusto ko lang i-click sa inyo kung ano yung pinagkakalabahan, abalahan ko ngayon. Yan. Ah, meron pa dito. Ito yung aloe vera ko. Nag-change lang ako ngayon. Ah, nag-change ako ng paso. Tapos, ito naman, meron pang akong tatlo dito. Noon, isa lang. Isa, ito lang. Nabili ko yan. Tapos, so, nilipat ko siya. Hinahiwa-hiwalay. So, ayan na ang result. Tatlo na. Yung tatlo. Sana, uh, okay siya. Hopefully, okay. So, ayan. Ayan ang mga halaman ko dito sa loob ng bahay ni Lola, Auntie. At meron din ako dito, guys. Yung kalilipat lang kanina. So, yan. Pinaghati ko na rin yan. Tapos, yan. Sana ma-okay sila. Meron akong, ito, onions. Trinay ko din. Onions at saka daffodils. Yan. Nawala, namatay na yung tulips ko. Tulips ko. Kaya yan. Ay. Yan. Sana maging okay. Thank you for watching. Thank you so much.